Nagsalita na ang anak ni Jaclyn Jose na si Andi Eigenmann kaugnay sa pagpanaw ng kanyang inang si Jaclyn Jose. Sa Facebook Live nitong Lunes, March 4, sinabi ni Andi sa publiko ang dahilan ng pagkamatay ni Jaclyn.
It's with great sadness that I announce the untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jaclyn Jose, at the age of 60 on the morning of March 2nd, 2024, due to a myocardial infarction or a heart attack.
Saad ni Andi, "We'd like to thank everyone who has sent their extended prayers and condolences to us. As our family is trying to come to terms with this unfortunate incident, please provide us respect and privacy to grieve." Aniya, umaasa si Andi na matapos ang kanyang pahayag ay hindi na lumabas ang anumang espekulasyon tungkol sa nangyari sa kanyang ina. Naiwan ni Jaclyn Jose ang kanyang mga anak na sina Andi Eigenmann at Gwen Garimond Guck. Matatandaang nauna nang kinumpirma ng talent agency ni Jaclyn ang PPL Entertainment Incorporated ang pagpanaw ng aktres matapos lumabas sa mga pahayagan ang mga ulat hinggil dito. Si Mary Jane Santa Ana Guck, na kilala bilang Jaclyn Jose, ay isang magaling na aktres na nag-iwan ng hindi malilimutang legacy sa industriya ng pelikula sa Pilipinas. Nakatanggap siya ng maraming mga parangal sa buong karera niya at gumawa ng kasaysayan sa pamamagitan ng pagkapanalo sa Cannes Film Festival ng France ng Best Actress Award noong 2016 sa kanyang natatanging pagganap sa kinikilalang pelikula ni Brillante Mendoza na Ma. Rosa. Siya ang first Filipino at Southeast Asian actress na nakamit ang nasabing prestihiyosong parangal.